Hi guys! Ayan yung ating, may bagong ano na pala dito yung mga bata guys. Today is weekend guys. Happy weekend. Bye. Siyempre, andito na naman tayo sa <laughs> andito na naman tayo sa Urban Mall. <laughs> Oh. Shout out. Ayan guys, mga prutas. Ay, saging. Pupunta pala ako dito kasi bibili ako ng coconut. Wow! Yummy! Oh, dalanghita, ma. Six. Ayan guys, dalanghita guys. Oh. Saka itong guyabano. Ayan, prutas. CPR naman tayo nito. Kasi may music. Coconut. Kano ba? 620. Okay guys, mamaya-maya tayo bibili. Uy, may music na naman sila guys. Tingnan natin yung bangus. Mantika. Lakas naman ng music nila. Ano ba ito? Miswa? Oh, bihon din. Walang miswa. Guys, walang bangus.
Ayan. Also guys, may music na naman. Oh. Ayan, alam niyo ba to kung ano to? Rose flower. Ayan guys, oh. Ginagawang tea. Seaweed. Ba, ang lakas. Punta muna nga tayo sa condensed milk. Where are you? Kanina walang music. Ngayon, may music na naman. Ayan, po tom yum guys, oh, pangmukbang. 290. Ito pala, oh, mura. Requested ng anak ko guys, bumili ako ng ibang ibang noodles. So, wag ng Maggi kasi may Maggi na sa Pinas. Pili tayo ng iba. Ito. Wow, 690 tom yum guys. Tom yum. Shout out sa mga hilig sa tom yum. Uy, crab stick. Ay, hindi. Hipon. Para ako na ding music. Bahala ka dyan. Basta ako mag... Ano ba to, biskwit? Doon tayo sa gatas. Kopiko! Yan guys, oh.
520, mahal dito yung gatas. Coffee Mate! Shopping ko muna kayo, guys. Survey lang ako, guys, kasi bukas mamimili ako. Kulang pa yung aking ipapabox. So kung ano, ito. Guys, so 720 lang yung Koya. Coca. Nag-sale siya. Pero okay na oh. Masarap siguro to. Buy one free one. Kailan ba yung expiry date? Kaya 70 pesos lang, buy one free one. Bukas nga, makabili. Ano naman to? Uy, ano to? Spicy. Pero guys, pupunta kami bukas sa mura na bilihan ng mga chocolate, mga ano. Doon kami bibili bukas. Dito kasi guys, mahal. Oh my God. Pero ituturo ko muna kayo dito. Ito yung bagong mall na dito sa malapit sa bahay, guys. Is 5 minutes lang, walking distance. Grabe, ang mahal ng mga bilihin, guys, oh. Salaan lang, nasa 28 na. Bote ng 200. As in, ang mahal na ng mga bilihin for today. Condiments. Ang mahal na ng mga bilihin ngayon, guys. Ako na lang ang hindi magmamahal. <laughs> Oy, oy. Lahat ng bilihin mahal.
Top. 26. Ilang litro? 3.6. Ano yan? Mushroom. Oh. Try one.
This one is another one mushroom.
Thanks. Sarap kaya to. Uy, mainit. Uy. May mask tayo. Hindi tayo makakain, guys. Kasi may mask. Tanggalin muna natin yung mask. Ay! Nice. Yan ang magandang panlinis. Kaso mahal lang. Uy, 34. Nice ah. Ah, only this one.
Want try? We got offer. Normal 169, now 134.99.
Oh.
Can try lah, no lah.
Expensive. Wow, cute. How much this one? Guys, may sale na diaper. Promotion, 31. Hindi ko alam magkano to. Cute. Cute niya, guys.
May promo sila. Maganda siguro kasi ano, garterized na siya. Pero kung ako yung may baby ganito na maganda. Kasi guys, garterized na yung Pampers. Diba? Di ko alam magkano to. Walang nakalagay na presyo. Cute niya lang. Ano ba yung maganda? Pink or green? What? <laughs> Cute na siya, guys. Thank you for watching. Have a nice weekend, guys. Dito lang naman to sa Urban. Bye-bye. See you in my next vlog. God bless.